Yon, yon, yon. Good day, mga boss. O yung mga naubusan no karaan, mga boss, nakailang restock na tayo niyan, mga bossing. Baka mamaya maubusan ka na naman ha. Sinasabi ko sa iyo, bossing ha. Ito meron tayo ulit, mga boss, yung restock natin, mga bossing, na ano, total orange, mga boss. Ito meron tayo ulit, mga bossing ha. Oh. Ito, mga bossing, yung ating total orange. Sobrang solid niyan, mga boss. Napakaganda niyan, mga bossing. Oh, Diyos ko po, mga boss, napakababagsik ng ating total orange. Ayaw nyo samantalahin ng samantalahin hanggat meron tayo, mga bossing. Bumira kayo ng bumira, mga boss ha. Ito siya, mga bossing, no. Ito po yung ating total orange, mga bossing, oh. Grabe naman yan, mga boss, oh. Ganda. Wow. Wow na wow, mga boss. Ayan siya, mga boss ha. Grabe, mga boss, pwede nyo itong asawahin. Single ka, wala kang jowa. <laughs> Pwede mo yung tot na kayo na. Tingnan mo yung daliri ko, boss. Ayan, dalawang daliri lang. Sobrang sikip. Birhin na birhin yan, mga boss. Kung malaki ulo ng edits mo, baka mahirapan pong pumasok dyan, bossing. Ah, ito din yung pinaka ano niya, mga boss. Ayan, logo. Sobrang solid. Ganda nung ano niyan, mga bossing. Parang pinaka pagka silver, mga boss. Sobrang ganda, mga boss, oh. Diyos ko po. Oh. Sabihin na naman ng iba, ano, ano naman ba siya? Sa amin, mababa lang sky lining, oh. Hilig. Yariin nyo na, mga boss, oh. Hanggat meron pa tayo. Alright, right. Let's go, let's go. Maraming salamat, mga bossing. Thank you, thank you sa inyong tiwala.